Hi, Sam! So, yun. Hi, guys. Ikakain namin ngayon si Sam sa Jollibee. Sam! Hi, Sam. Hi ka muna. Video. Ayun. Hi, guys. Hi, Sam. Sam. Video. Hi, guys. Bye. Hindi. So, ayun guys. Tapos na kaming kumain. Pupunta naman kami sa mall at igagala ang aming anak. Magpe-play siya doon na, Sam? Oo nga. So, bye. Doon na ulit.
<laughs> Hi, Sam! So, ayan guys. Nakabili na. Diaper at gatas. Bye! Hi guys, magdadala mo ng pasalubong. Tita Ruth! Sa utang. Nagdala ng...
Hi.
Asa si... Wala si Anestin?
Thank you. Wala.
Ah, nagregalo ka lang.
Sana rin.
Siya, bye-bye!
Bye. Thank you.
<laughs> Deliver, special delivery ng kwan.
Okay, thank you.
<laughs> Bye-bye, sige. Yan yun daw yung bigay ng Tita Baby. Sa uta, sa ano, pambayad. Okay. So, uwi na kami. Hindi na nakapaglaro si Sam, antok na. So, uwi na kami. Bye. Guys, nakauwi na kami. Ta pero pumunta kami sa mga lola't naiwan daw ang duster ni Kali.
Oo, paalis pa lang po.
Ito ang kasama ko. So, yun, sina Sam nandun na, antok na antok na, tulog na. Nasa bahay na. So, yun, nandito na. Iikot na lang. So, yun guys, nandito ako sa mga lola. My dog. Ako, walang tao. Tulog ata si Ethan. Nasaan? Saan ba nakalagay?
Ba't ka naman nagbablog?
<laughs> Kitang-kita sa ano ah.
Oo, bakit?
Asa daw yung duster? Wala dyan ba si Ethan?
Ay, nasa bagong buo. Ba't ka naman nagbablog?
Ah, siyempre. Kukunin. Saan mo? Sa ba si... Ayan eh. <laughs> Kitang-kita eh. Tinignan agad ko sino eh, oh.
Siyempre.
Kaya magpa-vlog.
Ah.
Okay, ito na nakalimutan eh. <coughs> Oh. So guys, ito na nakuha na. Bye! End the vlog na, bye!